Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito. Issue 101. Tumatalakay sa mga isyu ng ating lipunan. Mga isyu na dapat nating pakialaman. Mga isyu na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga isyu na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue. Issue 101. Issue 101.
Magandang araw mga ka-issue. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ang
Issue 101.
Ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon at tagapaghatid ng mga mainit at mga basta maiinit na mga talakayan dito sa ating palatuntunan ang
Issue 101.
araw ngayon na Lunes 24 ng Hunyo taong 2024. Welcome po sa lahat na nandyan at nanonood po sa atin dito sa ating palatuntunan ang Issue 101. Teka muna at may ayusin muna ako dito dahil hindi ko marinig ang kailangan kong marinig. Okay, ayan. At marinig ko na. So once again, welcome po dito sa ating palatuntunan ang Issue 101. Ito po ang iyong lingkod muli na si
Senior Simon.
At pag-usapan po natin sa episode na ito mga ka-issue. Saan ba yun? Ito pala. Andito pala ako. Aha. Malakas, malakas, malakas ka ba?
Issue 101.
Okay. At atin pong pag-uusapan sa episode na ito ngayon mga ka-issue, itong senadora na hindi naniniwala na sa Diyos. O naniniwala, hindi naniniwala sa salita ng Diyos. At ba't ba na isama itong itong isa na to? Ulit, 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 ulit.
Na pinamagatan po nating senadorang hindi naniniwala sa salita ng Diyos. Dahil mga ka-isyu, isang senadora ng Pilipinas ang hayagang nagpahayag sa kanyang pagtaliwas, sa kanyang oposisyon sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng banal na kasulatan. Ipinagdiwang pa niya, ipinagbunyi ang mga maling asal at gusto pa niyang isulong at tanggapin ng mga maling asal na ito. Yan ang ating pag-usapan dito sa inyong palatuntunan, ating palatuntunan ng kasama po ang inyong lingkod na si
Issue 101. Senior Simon.
Muli, ito ang inyong lingkod na si Senior Simon para sa isa na namang palatuntunan at episode ng ating Issue 101. Muli, ito ang ngayon ay araw na Lunes, 24 ng Hunyo, taong 2024. So, buksan ko po itong ating talakayan mga ka-issue dito sa ating palatuntunan ng Issue 101 mula dito sa mga nakasulat na talata sa Biblia, kung saan dito po mga ka-issue, mababasa po natin ang saloobin ng Panginoon tungkol po sa kaayusan at karapat-dapat na uri ng asal o pagtingin, respeto sa kung ano man ang ginawa ng Panginoon. So dito mga kaisyo, sa talata ng 1 o 6 ng Korinto, unang Korinto 6:9 hanggang 10. Ito po ang ating mababasa mga kaisyo. Ngunit ang nangyayari, kaya pa mismo ang gumagawa or kayo pa mismo ang gumagawa ng masama at nandaraya, at ginagawa ninyo ito mismo sa inyong kapatid sa Panginoon. Ha? Hindi nyo ba alam na hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang masasama? Huwag kayong palinlang sapagkat kailanman hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang mga immoral, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagrelasyon sa kapwa lalaki o babae.
So dito po tayo tututok mga ka-issue. Dahil itong isang senadora na ito mga ka-issue ay ayaw na ayaw niya sa salita ng Diyos. Ayaw na ayaw niya ng salita ng Diyos mga ka-issue. Kaya't ang sa kanya ay narapat dapat, o ano bang Tagalog dyan, na ating itakwil ang salita ng Diyos dahil para sa kanya ito po ay hindi patas at hindi naayon sa tinatawag nating karapatang pantao. At isa pa rin sa makikita natin at mababasa sa banal na kasulatan na nakasulat sa unang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 8 hanggang 11. Ito po ang ating mababasa mga kaisyo. Alam nating mabuti ang kautusan kung ginagamit ito sa wastong paraan. Dapat nating alalahanin na hindi ibinigay ang kautusan para sa mga matuwid, kundi para sa mga lumalabag sa batas. Suwail, ayaw kumilala sa Diyos, makasalanan, walang hilig sa kabanalan, lapastangan, pumapatay sa sariling magulang at mga mamamatay tao. Ang kautusan ay ibinigay din para sa mga gumagawa ng sexual na imoralidad, mga nakikipagtalik sa kapwa lalaki. Yan mga kaisyo, nakikipagtalik sa kapwa lalaki. At yan ang tututukan po natin dito sa ating palatuntunan mga kaisyo. At sa huli, nababasahin po natin mga kaisyo itong nakasulat sa Roma 1. Dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, sinayaan na lang sila ng Diyos na gawin ang kanilang malalaswang pagnanasa. Ipinagpalit ang mga babae ng mga babae ang natural na pakikipagrelasyon nila sa lalaki sa pamamagitan ng pakikipagrelasyon sa kapwa babae. Ganon din ang mga lalaki. Tinalikuran nila ang natural na pakikipagrelasyon sa babae at sa halip ay pinagnasahan ang kapwa lalaki.
So klaro mga ka-issue na dapat sana'y itakwil po natin ang mga ganitong pag-iisip, ang ganitong personalidad o ang ganitong ano bang nararapat na salita para dyan. Pero ang nakakalungkot mga ka-issue ay may isang senadora na talagang napakakapal at hayagang lantarang inamin na mas mabuti pa itong tinatawag niyang equality kaysa kung ano ang ibinigay na utos ng Maykapal. Panoorin natin itong kanyang speech mga ka-issue dito sa isang pride activity. Probably ito'y galing sa Quezon kasi isa pa tong Quezon City mga ka-issue, ang kanilang mayora dyan ay ubod ng, kung sa English pa tinatawag nilang woke ideology. Pakinggan natin mga ka-issue at isa't isahin natin ito ng pagpuna itong mga sinasabi niya.
Happy Pride, mga mahal! Taas nga muna ng kamay ng mga jay may birth certificate. <laughs> Sino dito nakakaalala kung saan siya ipinanganak? <laughs> Nakakatuwa naman kayong lahat. Kahit tirik na tirik ang araw, hindi kayo nagpatinag. Mula rito, tanaw ko ang bawat kulay ng bahaghari na ang tingkad-tingkad ngayong araw. <laughs> Parang kailan lang, di ba? Last year lang, kasama ko kayo, mga miyembro ng LGBTQIA+ community at mga allies. At ngayong taon, nandito na naman tayo. At uulitin natin ito, gagawin taon-taon hanggang maipasa na ang SOGIE Equality Bill!
Talagang mga ka-issue, ano? Gays are sensational. Hay, anong nangyari talaga sa mundo ngayon mga ka-issue? Pero ito po ang nakasaad sa salita ng Diyos sa kasulatan. Talagang mangyayari at mangyayari po ang mga ganitong mga pag-iisip ng tao dahil sa kanilang katigasan. At mangyayari, mangyayari ang nangyayari noon sa panahon ni Noah na ganito ang asal ng mga tao At dumating ang paghukom. So ituloy natin mga ka-issue. So talagang itong isang senadora na to, hindi natatakot sa Diyos at hindi naniniwala sa salita ng Diyos. Makikita natin siyang panay pagsamba o pagsimba, pero sa likod niyan mga ka-issue ay mala demonyong pag-iisip mga ka-issue.
Eto, meron akong simpleng tanong. Sagutin nyo ng oo o hindi. Game? Game. Okay. Tao ba tayong lahat na nandito? Baka may sumagot niya ng hindi ko po alam, Your Honor, ha? <laughs> Ulitin ko, mga anak. Tao ba tayong lahat na nandito? Oo! Simple! Kaya pantay dapat ang karapatan ninyo tulad ng sino mang tao. Tama? Tama. Napakasimple.
Ang tanong ko kasi dito sa sinabi ng senadorang to na ayaw maniwala sa salita ng Diyos, inihayag niya sa mga LGBTQIA++ square root minus asterisk na dapat may ibang o yung kakaibang karapatan na dapat ibigay doon sa mga katulad ng mga ganyan. Pero ayaw ko pag-usapan ang tungkol sa kultura. Pag-usapan ko ang ano ang tama at ano ang katotohanan mga ka-issue. Now, kung ikaw po ay isang kabahagi ng ganitong pag-iisip, I'm sorry kung ikaw ay ma-offend sa aking mga ipinahayag dito. Kung ayaw mong ituloy, ayaw mong malaman, ayaw mong marinig ang buong katotohanan, pwedeng isara mo ang video na to. Pero kung gusto mo ng katotohanan, dahil ayon sa Panginoong Yesus, ang katotohanan ay siyang nagbibigay sa atin ng kalayaan. Ang katotohanan ay itong ganitong pag-aasal o pag-iisip ay siyang makakasira ng sambayanan mga kaisyo. Sa totoo lang, ito po ay maging paraan na masisira ang kinabukasan ng mga kabataan, ang tamang pag-iisip ng kabataan, makakasira ng ating sambayanan.
So itong ganitong senadora, mga ka-issue, ay siyang humihila sa atin upang tayo ay mailagay doon sa kapahamakan, mga ka-issue. Doon sa kung saan tayo po ay mapapahamak, tayo po ay mapailalim sa paghuhukom, ha, mga ka-issue. Ituloy natin to.
Dahil never naman po kayong humingi ng bago o espesyal na rights. Ito ay tungkol sa pantay na pagtrato sa buhay.
Anong gusto niyang iparating? Pantay daw na pagtrato sa buhay. Bakit ba na dapat mayroong kakaibang gusto niyang isulong na batas na karapatan sa mga bakla, sa mga tomboy, sa mga transsexual, o ano pang naisama sa LGBTQ, IA++ square root minus divide? Ha? Dahil, mga kaisyo, pag naituloy ang mga ganitong mga isinusulong na nakatago sa prinsipyo ng karapatang pantao, maging mangyayaring susunod na mangyayari, mga kaisyo, ay katulad doon sa Amerika kung saan ay i-introduce sa mga kabataan ang itong mga ganitong mga pag-iisip na imbes na sila po ay turuan ng maayos, sila po ay turuan ng dulot sa kanila ng masama.
Karapatan sa kalusugan, sa edukasyon, sa trabaho, sa access sa government services at
Ito bang mga sinasabi ni Hontiveros, mga kaisyo? Hindi ba binigyan ng patas na serbisyo ang lahat? Malalaki, mababae o maging bakla ka man? Hindi po ba mayroon ba tayong discrimination sa mga ganitong mga tao? Wala naman. Ba't kailangan pa ng special na batas para sa kanila, mga kaisyo?
iba pa. Kaya promise ba ilalaban natin maipasa ang SOGIE Equality Bill? Promise yan ha? Palakpakan nyo ang isa't isa.
Ito pa, isa pang promise. Patuloy nating ipaglalaban na maipasa ng Senado ang SOGIESC Equality Bill. Kinausap ko na ang majority leader na higit isa't kalahating
Hanggang dyan lang ako mga ka-issue. Dahil ang gusto kong iparating sa inyo mga ka-issue, kung mahal na mahal nyo ang kinabukasan ng inyong mga anak, kung totoong mahal nyo ang bansa at ayaw nyong mapahamak mga ka-issue. Mayroon pang hanggang 2028 itong si Hontivirus na ito. Siyang nagdulot ng virus dito sa bansa upang tayo'y mapahamak mga ka-isyu. At ano mangyari sa atin mga ka-isyu? Maging katulad tayo sa Amerika na wala nang kinikilalang Diyos.
Issue 101.
So yan mga ka-isyu. No? Dapat itakwil natin ang mga ganitong mga opisyal o mga katulad nitong si Senador Hontivirus na to, na walang takot sa Diyos, walang kinikilalang salita ng Diyos, walang respeto at walang pagkilala o paniniwala sa kung ano man ang nakasulat sa banal na kasulatan. So hanggang dyan lang po tayo mga ka-issue dito sa ating palatuntunan na
Issue 101.
bago po ako tuluyang magtatapos, huwag pong kalimutan na i-like nyo po ang video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell. Sana all mga ka-issue. Ay mali pala. Yan. At ang Facebook fanpage din natin na Senior Simon Issue 101, huwag po ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon magsasabing mas lamang ang may alam. Take care, God bless you all, and all praises belongs to our Lord Jesus Christ. Mga kaisyo, paalam.
At yan ang Issue 101. Ang hiling natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.